Ah, ito, magandang magandang tanghali sa inyo sa mga ano ko followers, uh, sa mga followers ko at sa mga sa mga subscriber ko at sa mga silent viewers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa sumusuporta po sa channel ko kay Gàto Vlog two two zero. Ah, ito, baka na ano lang kasi ko para na akong tinatamad sa pag-upload ko ng pag-upload ko ng mga video. Kasi malaki ang nawala sa mga video ko. Halos sa uh, mahigit isang libong video ang na, nawala sa video ko. At uh, yung mga bago ko mga upload, nawala lahat. Uh, kaya para na akong tinatamad ngayon mag-ano. Isipin nyo, nagpapakahirap ako mag ano ng mga video, mag, maghanap kung saan ako pwede ma- ma-upload ko mga video tapos mawawala lang lahat. Uh, hindi ko alam kung anong nangyayari kay, kay Y T, bakit ganun ginagawa niya sa mga video ko. Wala naman ako alam ng ginagawang foul sa video ko. Hindi ko man pinapanood ang mga video ko. Uh, pati yung mga ano ko, yung sa dollar ko, naubos na rin. Pati yung mga live ko, ubos na. Uh, ang naka, ang nakuhang video sa akin, ang nawalang video, nasa mahigit isang libo. Uh, kaya ito, siguro, uh, medyo magla-live muna ako. Kaya hindi na ako nagla-live ngayon dahil uh, sa mga nawawalang mga video ko. Kaya tinigil ko muna yung pagla-live ko. Sa silent na lang ako. Kasi silent, hindi lang siguro ko gagawa dahil para ako na ano kasi kahapon, eh, nawa, nawa, ano naman, na uh, wala na naman yung mga in-upload kong video. Yung nakaraang buwan, nawala rin. Tapos ngayon, ngayon, mga ano lang, nawala na naman. Ang lumalabas na naman na video sa akin, yung mga lumang video ko, yung mga nakaraang taon pa yun. Kaya parang tinatabangan na ako. Uh, itigil ko muna yung pag-ano ko, yung pagla-live ko. Mag-upload man ako video, siguro pabira-bira na lang. Kasi nagtataka nga ako talaga bakit naubos lahat ng ganung, lahat ng in-upload ko. Natira na lang sa one thousand nine hundred plus eight hundred na lang natira sa video ko. Kaya may isang libong nawalang video ko. Tapos ngayon, kahapon na, yun, nawala na naman yung mga lahat ng mga in-upload ko na halos isang buwan kong in-upload, nawala na naman. Pati yung live ko naubos. Sige, nasabi ko lang yung pinakasama ng loob ko sa sama na kasi loob ko sa nangyayari sa mga video ko. Bakit ganun.
Pati si Kuya Leno, ganun rin ang nangyayari sa kanya. Pero ako parang titigil ko muna. Para bahala na kung anong mangyari sa mga video ko. Basta importante. Lalo muna ako kung tataka ako kung bakit ganun. Sige po, itong pong muli si ano, pamara, papasalamat po ako muli sa inyo, sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga silent viewers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sa sawa, sa wala pong sawa rin support sa channel ko. Uh, hindi ko alam kung anong nangyayari talaga sa mga ina-upload ko mga video. Sige po, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Gàto Vlog two two zero na nagsasabi ng magandang magandang tanghali po sa inyo. Hanggang dito na po. Bye-bye.